Nagsimula ang pelikula sa batang lalaki na nagngangalang Charlie Furlong, na naglalaro ng taguan kasama ang kanyang mga kaibigan. Habang nagtatago siya sa loob ng cabinet, hindi sinasadyang nakita ang kanyang ama na nagiging intimate sa ibang babae. Ito ay labis na ikinabahala ng bata at bigla siyang nabulag ng pansamantala. Mula noong araw na iyon, nabubulag si Charlie sa loob ng 37 minuto kapag naiisip niya ang maruming nakita. Kahit sa gabi ng kanyang honeymoon, nabulag siya, na ikinagulat ng kanyang asawa. Lumipas ang mga taon at natuklasan na ang anak ni Charlie na si Philip ay sinumpa din ng kakaibang kakayahan. Sa tuwing siya ay natatakot o nababalisa, ang mga electrical appliances na malapit sa kanya ay humihinto sa paggana. Makalipas ang 20 taon, nang mag-labor ang asawa ni Philip, nataranta siya at bumagsak sa bukid. Kakaiba, nang dumikit ang tiyan ng babae sa lupa, ang lahat ng mga halaman sa paligid niya ay nagsimulang malanta. Sa sumunod na eksena, dumating si Philip sa pinangyarihan at dinala ang kanyang asawa sa ospital. Ngunit habang nasa daan, natakot siya kaya nasira ang sasakyan. Dahil dito, wala siyang pagpipilian kundi tulungan ang asawa na maipanganak ang sanggol. Ginawa ni Philip ang lahat ng kanyang makakaya upang tulungan ang asawa at matagumpay na nailigtas ang kanyang anak, ngunit sa kasamaang palad, ang kanyang asawa ay hindi gaanong pinalad. Pagkalipas ng 10 taon, makikita ang batang lalaki na ang pangalan ay James Furlong, nakatira sa kanayunan kasama ang kanyang ama at lola. Namatay sa isang aksidente ang kanyang lolo na si Charlie nang bigla itong mabulag. Napag-alaman na hindi niya sinasadyang nakita ang isang mahalay na poster na naging dahilan upang ang kanyang paningin ay mawala. Napagtanto na ang Furlong ay isinumpa, ang lola ni James ay laging nagpapayo sa kanya na maging normal na bata at umiwas sa gulo. Ngunit sa halip na makinig sa kanya, ginagawa niya ang eksaktong kabaligtaran. Desperado si James na matuklasan ang mahiwagang kapangyarihan na taglay niya, kaya madalas siyang gumagawa ng mga mapanganib na gawain. Isang araw, nagsuot siya ng Superman costume at nagbisikleta ng sobrang bilis. Gustong subukan ni James kung nakakalipad siya, ngunit sa kasamaang palad ay hindi, kaya nahulog ang bisikleta at nasugatan siya. Nang maglaon, ang kanyang ama na si Philip ay pumunta sa bukid at natuklasan na ang lahat ng kanilang mga baka ay misteryosong namatay. Nagkataon, ito rin ang lugar kung saan bumangga si James kanina. Kaya sa sobrang galit, umuwi si Philip sa bahay at sinimulang pagalitan ang kanyang anak. Nang magtago ang bata sa loob ng sasakyan dahil sa takot, pilit siyang pinalabas ni James at sinampal siya, dahilan para bumagsak siya sa lupa. Sa sandaling ito, ang mga halaman sa paligid ni James ay nagsimulang mamatay. Bago maintindihan ni Philip ang nangyayari, nakaranas siya ng matinding sakit at pumanaw. Kahit ang kawawang lola ay namatay sa kakilakilabot na kamatayan sa loob ng bahay.
Bilang resulta, napilitang lumipat si James sa isang ampunan. Dahil lumaki siya sa layaw at nagho-homeschooling, agad siyang naging puntirya ng mga bully na bata. Isang batang lalaki lamang, na nagngangalang Liam, ang mabait sa kanya, at mabilis silang naging magkaibigan. Isang araw habang naghahanda si James na maligo, dumating ang mga bully at itinapon ang kanyang sabon sa labas ng bintana. Pagkatapos ay pinilit nila siyang bumaba at kunin ito. Biglang may lumapit na aso kay James at tinahulan siya. Natakot ang kawawang bata kaya't siya ay tumakbo habang sumisigaw. Kinaumagahan, tinipon ng punong guro ng ampunan ang lahat ng mga estudyante at naghatid ng masamang balita. Ang kanyang minamahal na aso ay namatay sa hindi maipaliwanag na dahilan. Sinisi ng galit na punong guro ang mga bully dahil sila ang laging nanggugulo sa paligid. Dahil sa akusasyong ito, pinagtulungan ng galit na galit na mga bully si James at sinimulan siyang bugbugin. Hinampas pa ng isa sa kanila ng baseball bat ang kawawang bata. Sinubukan ni Liam na pigilan sila ngunit walang nangyari. Nang maramdaman na mukhang papatayin siya, biglang na-activate ang kanyang superpower. Biglang namilipit sa sakit ang lahat ng mga bata sa paligid niya, maging si Liam. Sunod-sunod silang bumagsak sa lupa at pumanaw. Si James, na natakot sa kanyang ginawa, ay mabilis na bumangon at umalis sa lugar. Samantala, si Liam ang nag-iisang batang lalaki na nakaligtas dahil tumakbo siya palayo. Gayunpaman, malubhang napinsala ang kanyang mga baga. Makalipas ang ilang taon, makikita ang isang babae na nagngangalang May sa isang ospital. Siya ay may malubhang karamdaman at ipinaalam sa kanya ng mga doktor na ilang araw na lang ang natitira sa kanya. Dahil ayaw mamatay sa ospital, naglagay si May ng makeup at lumabas. Sa labas, nadaanan niya si Liam, na ginagamot din sa parehong ward. Lumalabas na hindi pa rin gumagaling ng maayos ang kanyang mga napinsalang baga, at nagresulta ito ng cancer. Sinubukan niyang makipag-usap kay May, ngunit hindi siya pinansin at tumakbo sa malapit na kakahuyan. Pagkatapos ng ilang oras na paglalakad, nakarating siya sa isang lokasyon kung saan ang lahat ng mga halaman ay namatay. Bukod dito, wala kahit isang bakas ng buhay na hayop ang naroroon. Kasabay nito, nagsimula ang pag-ulan. Kaya nagmamadaling pumunta si May sa malapit na cabin. Kumatok siya sa pinto, at ang nagbukas nito ay walang iba kundi si James. Napag-alaman na mula nang mangyari ang insidente sa bahay ampunan, inilayo ni James ang kanyang sarili sa lahat ng tao, dahil sa takot na baka mas marami siyang mapatay. Sinabihan niya si May na umalis at isinara ang pinto. Ngunit nang magmakaawa siya na papasukin sa loob, dahil umuulan, atubili siyang pumayag. Nang gabing iyon, pinatulog ni James si May sa kanyang cabin.
Sa ilang taon na lumipas, ito ang unang pagkakataon na nakipag-usap siya sa ibang tao. Kinaumagahan, nagkwentuhan silang dalawa. Nang mapagtantong kinakabahan si James, inabot sa kanya ni May ang kanyang Walkman. Agad na sinuot ni James ang headphones at nakinig ng music. Dahil dito, agad na napuno ng saya ang kanyang emosyon dahil sa loob ng ilang taon ay wala na siyang ibang naririnig maliban sa kagubatan. Upang ibalik ang pabor, ipinagluto siya ni James ng pagkain, na sa tingin niya ay napakasarap. Nang maglaon, nagpasya si May na lumangoy sa malapit na lawa. Dinalhan siya ni James ng tuwalya ngunit nahihiya siya nang makita siyang halos nakahubad. Pagkaraan ng ilang sandali, muling nagkwentuhan ang dalawa at ibinahagi ni May ang tungkol sa kanyang kalagayan. Si James, na matagal nang nakahiwalay sa labas ng mundo, ay hindi alam kung ano ang cancer. Gayunpaman, umaasa siyang makarecover si May sa lalong madaling panahon. Pagkatapos ay tinitigan nila ang magandang kalangitan at nagpalipas ng ilang oras doon. Sa sumunod na eksena, sa wakas ay nagpasya si May na bumalik sa ospital, kaya nagpaalam siya kay James at umalis. Pagkaraan ng ilang minuto, napagtanto ni James na nakalimutan niya ang kanyang Walkman. Siya ay nagmamadaling lumabas upang ibalik ito, ngunit dahil sa pagmamadali, nadulas siya at gumulong pababa. Habang walang malay si James, ang mga halaman sa paligid niya ay nagsimulang mamatay. Sa kabutihang palad, dumating si May sa pinangyarihan at tinulungan siya. Agad niya itong ginising at sinimulang ilakad pabalik sa kanyang cabin. Si James, na bahagyang dumudugo ang sugat, ay nagulat nang malaman na hindi apektado si May sa kanyang superpowers, na tila immune sa kanyang kapangyarihan. Sa kabilang banda, ang ina ni May at ang mga autoridad ay nagsimulang maghanap sa kanya. Itinuro sila ni Liam patungo sa kakahuyan, at nagsimula ng malawakang paghahanap. Nang marinig ni May na tumatawag ang kanyang ina mula sa malayo, mabilis siyang nagtago sa ilalim ng puno kasama si James. Nais ng huli na bumalik siya sa kanyang ina at ipagpatuloy ang pagpapagamot, ngunit ayaw ni May na pabayaan si James dahil nasugatan siya. Sa puntong ito, maliwanag na pareho silang nahulog sa isa't isa. Sa parehong gabi, pagkatapos bumalik sa cabin, sinubukan ni May na tulungan si James sa kanyang mga sugat, ngunit patuloy niyang inilalayo ang sarili sa kanya. Nang tanungin kung ano ang problema, sa wakas ay isiniwalat ni James ang kanyang kalagayan. Naalala niya ang nakaraan, kung saan hindi niya sinasadyang mapatay ang kanyang pamilya, isang inosenteng aso, at pagkatapos ay ilang mga bata sa bahay ampunan. Sinabi din ni James na noong tumakas siya sa ampunan, bata pa siya, kaya hindi niya alam kung paano alagaan ang sarili. Bigla siyang kumain ng ligaw na berry sa kakahuyan at nagkasakit. Sa kabutihang palad, isang mangangaso ang nagligtas sa kanya. Dinala siya ng mangangaso sa kubo na ito at inalagaan siya na parang sariling anak. Paulit-ulit na binalaan ni James ang mangangaso na layuan siya ngunit ayaw makinig.
Pagkatapos, isang araw, nangyari ang hindi maiiwasan. Nang lumabas si James sa cabin, nakita niya ang walang buhay na katawan ng mga ngaso sa lupa. Dahil dito ay nagpasya siyang ilayo ang kanyang sarili sa lahat ng tao. Nang marinig ang lahat ng ito, nalungkot si May para kay James dahil napagtanto niya na biktima lang din siya ng sariling kapangyarihan. Pagkatapos ay magkasamang nagpalipas ng malamig na gabi ang dalawa at inalok ni James ng jacket si May. Sa umaga, pagkagising niya, napagtanto niyang umalis na si May. Nakapagtataka, nang lumabas si James sa cabin, nakita niya ang buhay ng mga halaman at maging mga ibon. Samantala, nakabalik si May sa ospital at nagsinungaling na siya ay naligaw habang sinusubukan na lumanghap ng sariwang hangin. Gayunpaman, kalaunan ay nalaman ni Liam ang katotohanan nang makita niya ang pulang jacket ni James. Binalaan niya ito tungkol sa lalaki, na nagsasabing si James ay mapanganib na tao, ngunit ayaw siyang pakinggan ni May. Galit na galit, lumabas si Liam at ipinaliwanag ang lahat sa mga pulis. Nang hindi rin sila naniwala sa kanya, nagwala sa galit si Liam at kinailangan pang pakalmahin. Makalipas ang ilang araw, pumasok si James sa ospital para hanapin si May. Hindi sinasadyang makita si Liam, ngunit ang huli ay masyadong mahina para makagalaw. Maya-maya, nakarating na rin si James sa kwarto ni May, at nauwi sila sa pagiging intimate ng gabing iyon. Kinaumagahan, may milagrong nangyari. Nagsimulang gumaling ang lahat ng may sakit sa ospital. Ang mga bulag ay nagsimulang makakita, ang mga may kapansanan ay nagsimulang maglakad, at ang mga pasyente ng kanser ay gumaling na din. Maging si Liam ay gumaling sa impeksyon sa baga. Gamit ang pagkakataong ito, kumuha ng gunting si Liam at nagsimulang hanapin si James, umaasang makapaghiganti. Sa kabilang banda, habang nasa hallway ang lahat ng mga pasyente, pinasuot ni May ng hospital gown si James at sinundan ng dalawa ang karamihan. Sa kasamaang palad, habang naglalakad, sila ay nagkahiwalay. Sa sandaling ito, sa wakas ay nakita ni Liam si James at sinimulan siyang sisihin sa nakaraang insidente. Sa sobrang galit, hinabol niya si James sa labas ng ospital, kung saan nagkagulo ang dalawa. Nakalulungkot, sa gitna ng tunggalian, nasaksak si James sa tiyan. Sa sandaling magsimulang magdugo ang katawan niya, ang lahat sa paligid niya ay nagsimulang matuyo. Dito, nalaman natin na ang espesyal na kapangyarihan ni James ay nakadepende sa nararamdaman niya. Kung siya ay masaya o maswerte, ang lahat sa paligid niya ay nagsisimulang mamulaklak. Ngunit kapag siya ay malungkot o natatakot, masama ang nangyayari. Nang mapagtanto niya ang kanyang ginawa, mabilis na tumakbo si Liam palayo doon.
At sa sandaling iyon, dumating si May. Sa takot na baka mapatay niya si May, tumakbo si James palayo at sumisid sa ilog. Tumalon si May, ngunit hindi siya marunong lumangoy. Hinawakan niya ito sa ilalim ng tubig at mapusok na hinalikan. Ngunit sa oras na ito, patay na ang kawawang si James. Habang unti-unti siyang lumulubog sa kailaliman ng ilog, muling umusbong ang mga halaman sa paligid niya. Sa wakas, nawala ang sumpa ng mahiwagang kapangyarihan ni James sa kanyang pagkamatay. Pagkatapos, ang pelikula ay nag-fast forward ng 5 taon, kung saan si May ay makikita na nagkukwento sa isang batang babae. Siya ay walang iba kundi ang anak nina May at James. Dito na nagtatapos ang ating kwento. Sana ay nagustuhan nyo, mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na rin ang notification bell at like button upang matulungan ang channel, and leave a comment down below, and as always, thank you for watching.